Magandang gabi po muli, mga kababayan. Nakakabahala po yung nangyayari sa ngayon kasi mukhang nagiging aktibo na naman po ang mga terorista. Kung <clears throat> napanood nyo na po sa balita kaninang umaga, eh may sumabog po na bomba sa MSU Gymnasium, Mindanao State University sa Marawi. Wala pa, under investigation pa siya, so wala pang suspect. Pero since sa Mindanao po ito nangyari, most probably ang pagbibintangan ay yung dating mga <coughs> Islamic terrorist groups. Pero gaya sinabi natin, under investigation pa. December pa naman. Bakit nag-uumpisa ang bombahan? Hindi po tayo, medyo hindi nakapagtataka dyan sa Mindanao kasi nandiyan yung mga dating active na mga terorista, Abu Sayyaf, mga Muslim extremists. Pero di ba, nagkaroon na ng, nagkapirmahan na ng yung BARMM with no less than President Marcos, Bongbong Marcos, just a few months ago, na para matigil itong mga kaguluhan dyan, instigated by some Muslim groups. Kasi, <clears throat> di ba po ang medyo hinahangad ng mga Muslim communities, eh sila ay magkaroon ng kahit papano sariling pamamahala ng kanilang mga sariling komunidad. At ito na nga po yung BARMM. Kaya po ito ginawa para maiwasan na po itong mga ganitong mga terror attacks. <coughs> Sa Mindanao po ito, no? What if lumipat ito ng ibang lugar? Say, Manila. Well, hindi po natin ninanais, no? Hindi natin ginugustong mangyari. Kumbaga, kasi before, many years ago, nagkaroon na rin ng mga deadly bombings sa Manila. Remember yung December 30 noon, Rizal Day bombing sa LRT, na Muslims nga po ang may gawa. Ngayon, kung halimbawa man mangyari yan sa Metro Manila, pwedeng isipin po natin na hindi Muslim ang may gawa. Baka, wild imagination ko lang po, baka yung gustong mag-destabilization. Di ba? Kaya nilang gawin yun. Kasi very timely eh. Masyadong napapanahon. Ngayon pa na mainit na pinag-uusapan ng ICC. Kasi ang nagtataka po ako dahil nagkaroon na nga ng peace treaty yung national government with the Muslim communities. Para nga po medyo yung mga hinahangad po ng mga ating mga Muslim brothers, eh kahit paano maibigay ng government. Kasi yun ang isa sa mga dahilan kung bakit sila ay nagre-rebel. So sila ay binigyan ng medyo luwag, makapag-govern sila ng kanilang sariling, yung sarili nilang kultura sa kanilang sariling mga communities. Pero ngayon ito, at saka Marawi, parang maisip tuloy natin yung nangyaring bombing noon during the time of Duterte yun, ano? Yung Marawi siege na umabot ng ilang buwan. Ito Marawi uli. What's in Marawi ba? Yun ang maitatanong natin. Of all places, why Marawi? Marami namang Muslim cities dyan. Maalala natin yung Marawi. Tumira dyan si Alma Moreno, di ba? Naging asawa siya nung mayor ng Marawi. Sino ba yun? Salik ba yun? Salik. Pero wala na sila.
So, noon nung tumira yan dyan si Alma Moreno, naging asawa siya nung Marawi Mayor. Sabi ko, kasi before, ang isip ko sa Mindanao, yung mga Muslim communities, para sabi ko parang ang gulo. Kasi yung mga nangyayari noong araw. Pero totoo naman na sa mga Muslim communities, parang napaka-normal na daw yung mga kalalakihan may sukbit-sukbit na baril. Araw-araw. Oras-oras. Very normal sa kanila. Kasi for protection nga eh. So, kung ganun po na lagi may sukbit na baril, ibig sabihin talagang napakadelikado ng lugar kung ganun. Kasi dito sa atin wala naman tayong makitang ganyan eh. Alam niyo, naalala ko doon sa Japan, may dalawang sisters kasi ako na nandoon nakatira na kapag may pamilya sila doon, may asawa ng Japanese. <coughs> Nakadalaw tayo. Alam niyo sa Japan, ang mga pulis, ang babait. Hindi sila nagdadala ng baril. Walang baril ang mga Japanese policemen, yung mga nagpapatrolya. Batuta lang po. Batuta. Walang, kasi nga para ma-promote yung peace. Kasi once na laging nakakakita ka ng baril, yung lalaki na nakasukbit ng baril, para bang ano, laging may laban. Pero sa Japan po, ano yon, gumagana yung ganon. Ibig sabihin, peace-loving sila, yung mga tao. Hindi kailangang may baril yung pulis. Ibig sabihin, it's not that dangerous. Batuta lang. Ay, ibig sabihin doon, halimbawa kung may tao na karaniwang ordinary citizen na halimbawa, nakagawa ng mali outside of the house, at <coughs> kung sila ay aarestuhin ng pulis, ibig sabihin, very cooperative siguro. Hindi kailangan ng baril. Batuta lang, okay na. Alam mo, magandang pangarapin po na sana dito sa Pilipinas, ganun din ano, na yung mga pulis walang dala-dalang baril.
Pwede siguro kung trained sa martial arts yung mga kapulisan, ano? Para kasing alam nyo, yung baril kasi parang nagiging instrumento ng kayabangan. Parang naa-abuse kasi. Sa tingin ko sa opinion ko, naaabuso po yung power ng baril. Sana maging ganun ang Pilipinas, no? Yung ang pulis na umiikot-ikot, nagpapatrol. Actually, dun sa Japan, nakabisikleta eh. Nakabike lang. At batuta lang ang dala-dala, ang nasa sukbit. Pwede kaya dito sa atin ang ganun, ano? Batuta lang or kahit ano wala, kahit batuta. But, kailangan siguro well-trained ng martial arts nga, self-defense. Yung kapulisan. At yun nga, nagbabike, nagbibisikleta. Alam mo na, imagine ko lang, siguro kung yung mauso yung pulis na nakasakay sa kabayo, kagaya po ng RCMP sa Canada, yung Royal Canadian Mounted Police. Yung dating husband ko kasi RCMP yun. Royal Canadian Mounted Police. Ang kabayo nila, white. Puti po ang kabayo na kanilang sinasakyan habang nagpapatrol-patrol. Ang cute po tingnan. May picture pa nga siya nun. Naka-uniform ng parang yung ano sa Buckingham Palace. Yung Royal Guard. Tapos nakasakay sa white horse. Di ba ang cute? Siguro kung maraming pulis ang matutuwa, kabataan na matutuwa na maging pulis, kung, ewan ko lang pero sa akin kasi parang cute yun eh. Hindi ka magagasolina. Kahit saan pwedeng sumuot. Hindi lang sa kalsada. Kasi kung police car or motor, sa ano lang yun. Cemented road lang ang kaya. Eh, ang kabayo kahit saan, kahit sa tubigan, sa damuhan, sa gubat. Maganda siguro ganun. Kaso problema nun yung tayan.
Sana naman napunta yung kwento ko. Di ba, naisip nyo ba yun? Cute siguro kung kabayo ang mag-iikot-ikot dyan. Kabayong puti. Or black and white horse. Pero mas cute yung white, no? White horse. Tapos ang ganda ng uniforme. O, di ba bongga? Ngayon, balikan natin yung bombing, no? Parang, ano na naman ba? Nag-uumpisa na naman itong mga bombings na to. Sana wag nang maulit. Sana wag nang makarating pa ng Manila kasi delikado po kasi kapag sa Manila nangyari. Mas malaki ang damage to life and properties. Lalo na yung, wala pa naman sigurong nangyari sa mall, bombing sa mall, ano? Kung wag naman, kasi yung mall eh, alam naman natin na mga pami-pamilya ang nandyan, mga bata. Nagpapasyal dyan. So, abangan po natin ang, gusto kong malaman talaga, gusto kong under investigation pa po kasi ng <coughs> DND and police. <coughs> Sakit ng lalamunan ko. Abangan natin kung sino ang may gawa nito. Kasi sa ngayon wala pa eh. Kaninang umaga pa lang kasi nangyari eh. So sige po mga kababayan, dito na lamang po. Isinare ko lang po sa inyo yung itong balita na ito. Alam niyo, hindi maganda sa isang bansa na ang yung may mga ganon-ganon na mga bombings na ganon, may matitinding krimen. Kasi matatakot po yung mga foreign tourists and investors. Yun po ang hindi maganda. <coughs> So sa muli, mga kababayan, this is your friend, Sultana de Manila. Happy Sunday! Happy Sunday dinner para sa inyo. And I'll see you in my next vlog. Thank you for watching. Peace.